Lola, bakit mag-isa ka lang dito nakaupo? Sabi nila, masyado raw mabaho ang amoy ko. Pinapauwi nila ako sa probinsya, sa lumang bahay. Pero ang bahay natin sa probinsya ay matagal nang hindi naayos. May taga sa hangin at ulan. Hindi talaga pwedeng tirhan. Paano naman nangyari yon? Sobrang labis naman yan. Tara na, Lola, uwi tayo. Hindi ako pwedeng bumalik, nandito ako para sa'yo. Kuya, anong ginagawa mo rito? Lumabas ka na, ang baho mo. Uy, bunso. Bakit ka ganyan magsalita? Lola mo yan. Pero ang baho talaga niya. Kahit magpabango ako, hindi natatabunan. Hindi ka dapat magsalita ng ganyan. Matanda siya, respeto mo. At hindi ka man lang nagsabi na uwi ka. Ay! Ma! Bakit ka rin bumalik? Hindi ba sinabi kong doon ka muna tumira? Pa, kakauwi ko lang kay Lola. Bakit gusto niyo na naman siyang paalisin? Kung hindi siya aalis, hindi na tayo magkakasundo sa bahay na to. Eh. Hindi ko nga makain ang pagkain habang nandito siya. Mahal, aalis na lang ako. Huwag, Lola, dito ka lang. Mama, Papa. Bunso. Siya ang tunay mong ina, ikaw mismo ang pinalaki niya. Pinaalis mo siya pabalik sa lumang bahay. Napakadelikado ng lumang bahay na iyon. Paano kung may mangyari sa kanya pagbalik niya? Paninindigan niyo ba iyon? Anak, hindi dahil ayaw ng tatay mo na dito tumira ang lola mo. Kundi ang lola mo, ang amoy niya ay sobrang hindi kaaya-aya. Kung hindi ka naniniwala, amuyin mo yung kwarto niya. Mas matindi ang amoy sa kwarto niya. Nanay mo siya. Ano bang karapatan mong pandirihan siya? Noong bata ka pa, mabango ba ang dumi at ihi mo? Simula pagkabata, siya ang nag-alaga sa iyo. Sa lahat ng hirap at dumi, pinalaki ka niya. Naging mapanlait ba siya sa iyo? Mo ba tratuhin si Lola? Hindi ba sumasakit ang konsensya mo? Anak, alam na ni Papa ang pagkakamali niya. Salamat sa pagtuturo mo kay Papa. Simula ngayon, aalagaan ko ng mabuti si Lola. Huwag ka nang mag-alala. Ma, alam ko rin ang pagkakamali ko. Pasensya na. Hindi ko dapat pinalayas ka. Mali rin ako. Sorry po, Lola. Ayos lang, basta alam ang mali at babaguhin. Mabubuting bata kayong lahat. Ma. Sa susunod, hindi ka na namin palalayasin ulit. Mula ngayon, buo na ulit ang pamilya natin. Masaya at payapa ang ating pamumuhay. Ang pagiging mabuting anak ang pinakamahalaga. Pinalaki tayo ng ating mga magulang. Ngayon, tayo naman ang mag-aalaga sa kanila pagtanda. Mga kapamilya, dadalahin ko si Lola para tumira na siya kasama natin. Sigurado akong susuportahan ninyo ako. Kung sinusuportahan ninyo ako, pakisabi sa comment section. At mag-iwan ng maliit na puso, salamat.